Guys, maayong hapon. <laughs> Mingaw mag-intro. <laughs> Luya mag-intro. <laughs> Gabay sa rin, guys. Si Kemix day, guys, nagbabalik. Saan na kayo year Kim? Second year criminology <laughs> sa foundation, guys. Mo ni police, guys, oh. Cute nga police, guys. <laughs> So, alaw na kapin minigikan alas 12 day.
Alauna kay kabagnar.
Kung sugos balay dili kay init. Pero nigikan alas 12. Na. Wapit sa Midris kuan, guys. Fruit mix sa ahong. Right. Init kayo. Palit sa mig fruit mix. Duha ka 20 te. Palit mig fruit mix diri sa ahong.
Ay, kainit.
Kano sa mulan te?
Wapit na na yung ulan, ulan, mabalaan.
<laughs> Hapit na mo ulan.
Hapit na ulan. Dang
Kapit na madugay.
Nay pakapin sa baw te. Wala. Gwapa kay sa ante.
Wala ka mo?
Duha te. Recharge sa mi, guys, kay bali inita. Ambot laman kinsay gasugo na mo ani. May pay nangguna ra tas baol. Duha te. Kemix, welcome back. <laughs> Musta, Kemix?
Last bag, kinita.
Cellphone cellphone ang husky mo. Di pinapansin, ingay sa dilim, magandang kapaligiran. <laughs> Tirererere. Kemix, bye.
Sheesh! What's up, mga idol? Update, mga idol, namis ka Tanjay karon. Niabot nami Kimix ng snack ning gamay dayong Mountain Dew. So namis ilang plaza karon. Ito guys, oh. Mao na ilang plaza, guys. Kimix guys, oh. Balik na siya SIKAD guys after pila After pila ka years, Kim?
Karon ra, pahuway na pod.
Duwa no?
Ang tawang kadena.
After pila ka years? Duwa, tulo, duwa kapin. Duwa, tayo ng kadena guys. Sa una submit guys, karon mountain picnic na. So manipalibot sa Tanjay. Mao din ilang plaza oh. Din kaning murag dakong kalaha guys. Pag magabi nindot ni siya guys kay magsiga-siga. Ako yung mga snacks na baligya sa mga kilid-kilid. Kim, unsay may kasulti karong adlaw, Kim? Muuli pa ta.
Init kaayo. Manguli na ta kay init kaayo.
Sige, sige. Alright. Hinahinay na mig pauli guys. Guys, pangkuha na naman guys. Finale guys kay hapit ako umabot.
Kay na kay guys.
Pero si Kemix, mauli pa siya bakong. Nakita na rin ang muskuan. Chief General. Grabe kay. So mao to guys. <laughs> Thank you for watching. <laughs> Gamay ra ang video kay kapoy mi.
Kapoy kayo.
Kim.
Bye bye guys. Kapoy kayo ulit sa amin.